Kasi view deck yung pupuntahan natin. Take me home to the place where I belong.
This reality, it has always been at my side through pain I could hardly endure. Yes, this is part of me.
Hop, mga kaibigan, magandang umaga. Anong oras na? <laughs> Late na naman tayong nakaalis mga kaibigan. Anong oras na? Time check tayo, 11:56 na mga kaibigan. At nandito na tayo sa may Bataan. Dito sa parting ito mga kaibigan ng Mariveles, Bataan, ang sarap dumaan. Very wide yung daan tapos walang ganong traffic. Napakasarap bumiyahe mga kaibigan. Ayan oh. <laughs> Ayan yung sinasabi ko mga kaibigan. Napakaliwalas ng daan. So bali dadaan tayo sa Abucay, Balanga, Orion at Limay. Yan. Tapos makakarating na tayo doon sa ating destinasyon. Uy! Yun oh. Nakikita na natin yung bundok dito mga kaibigan. Natatanaw na natin. Unahan natin to. Unahan natin to mga truck mga kaibigan. Flammable. Flammable daw. Kakatakot. <laughs> First time natin na dadaan dito sa bagong bridge na to. Ito yung bridge, tapos sa ibaba niya, paano na, ano yon? Yung dambana ng Kagitingan, yung cruise. Yan. Ayan oh. Dun sa baba na yon. First time din natin na makadaan dito sa bridge na to. Ayun yung cross oh. Kitang kita pala siya dito mga kaibigan. Po. Sandali. Meron tayong nakitang buko doon mga kaibigan. Do slight gutom pa lang naman yung nararamdaman natin. At magbubuko muna tayo dito. Meron akong nakita oh. Para ma-refresh tayo mga kaibigan. At nandito na tayo sa may Santo Domingo. Yan. Pa-Orion na tayo niyan mga kaibigan. Yun oh. Buko. Panalo to. Boss, isa po nito. Oh, sige. Hindi lang natin nakikita mga kaibigan. Dito sa may gawing kaliwa, dagat na mga kaibigan. Base sa nakikita natin dito sa mapa. Base kay Google ay meron na lang tayong 6 minutes, 3.9 kilometers. At makikita na natin yung ano, Mariveles Bataan Welcome Arc. Yup.
Habang papalapit tayo doon mga kaibigan, gumaganda yung, ay mas lalong kumukonti yung mga ano, mga sasakyan sa daan. So mas gumaganda yung ano, daloy ng trapiko. Actually, hindi naman tayo na traffic eh. Talagang diretso yung biyahe natin ngayon mga kaibigan. Napakasarap. Ayan o mga kaibigan. <laughs> Dalawang motor, isa doon, ako, pati siya. Eh, oh, tapos ano pa siya, yung SUV oh. Kakaliwa pa siya doon. Dalawa na lang kami ng motor ngayon. <laughs> Pakonti ng pakonti yung ano, nakakasama natin sa daan. Ang ganda. Ayan oh, may mga robot na dito. <laughs> Oh, aliwalas ng daan. Sana hindi umulan para mapalipad natin yung ating eroplano. <laughs> Ayan, mga 1 minute na lang daw. 900 meters. Makikita na natin yung arko mga kaibigan. Siyempre, picture-picture tayo doon. Para naman meron tayong remember. <laughs> Para meron tayong remembrance, di ba? Dito sa may Mariveles, Bataan. Welcome Arc. Napakasarap ng biyahe. Ngayon lang ako nagano dito. Uy naman oh, giraffe. <laughs> Mga bata pa. Welcome Bataan. Third District Engineering Office, Highway Boundary, Roman Expressway. Ah, ito na pala yun. Tara. Akala ko yung meron siyang arko. Yung, ito. Oo. Parang naano na siya, naluma na mga kaibigan. Dati siguro may arc talaga siyang ganun, no? Tara, wag na tayo magpicture mga kaibigan. <laughs> Diretso na tayo. Punta muna tayo dito sa may 7-Eleven mga kaibigan. So bali na andito tayo sa may Bataan pa rin, Provincial Highway. Yan mga kaibigan. Nandito tayo sa may 7-Eleven. Nag-cobra muna tayo. Papalakas tayo. Habang kausap natin si Sir, yun. <laughs> Yung pangalan ni Sir kasi?
Ray.
Yan, si Sir Ray. Yan, shoutout kay Sir Ray. At saksak tayo mga kaibigan. <laughs> Kasi yung ano ko, yung charging port na nga natin ay USB siya. Yan, eh, so hindi siya pwede. Nararamdaman ko mga kaibigan, paakyat na tayo.
Parang ano lang yung daan, falls flat, pero paahon na siya mga kaibigan. Nararamdaman namin ni Swagger. Uy naman, nakikita nyo yung daan mga kaibigan, ayan oh. <laughs> Daming likuan. Bale, magli-left daw tayo eh. Magli-left daw tayo dito. Sabi niya. Ito. Ayan, ayan. Ayos. Go, go. EPZA Bypass Barasco Country Road. Take me home to the place where I belong. Ay naman, ang ganda mga kaibigan. <laughs> Dagat na yan oh. Dagat na itong tinutumbok natin na to. Ito ba yung lighthouse? Ay di. <laughs> Firehouse pala yan mga kaibigan. Parang planta eh. <laughs> Umuusok. Ganda! Nasa taas nga tayo mga kaibigan. Pero may robot na naman dito. <laughs> Nung bata kasi ako, sabi ko robot. Pag dumadaan kami sa mga ganon. Yuhuu! Tara, tara, sulong tayo. Tingnan natin yung kagandahan nito. Uy naman, sarap ng amoy mga kaibigan. Oh, oh, damn! Look at that island oh. Uy naman, <laughs> muntik ko nang di makita. Meron palang ano dito. <laughs> May trap. Ayun yung island oh. Ano yun? Baby Alcatraz. <laughs> Ang ganda dito. Mga kaibigan, medyo may traffic dito. Kasi basagan na naman ang daan mga kaibigan. <laughs> Ayan oh. Oh, nagitak na sa gitna yung daan eh. Mga truck pa man din yung nasa unahan no. Tapos sa ating likuran, ayan oh. Laki din, truck siya mga kaibigan. Eh, tatay, pwede daw. Sige, sabi niya. Sige, motor. Pwede. Ito ba yun? Hindi. Kala ko doon tayo liliko. Hindi pa pala. Dito pala yun. Ayun. Nagkabitak-bitak yung daan mga kaibigan. Ayun oh. <laughs> Buti na lang, swagger ka. <laughs> Ang galing mo, swagger. Unahan mo yan. Ay naku. May ano dito. May motorsiklo. Sandali, dito tayo. Dadaan natin dito para mauna natin yung truck. Yan. Ayos. <laughs> Uy, truck na naman yung kasalubong natin. Sandali, unahan natin to. Grabe. <laughs> Ang lalaki.
Yun, tapos parang mag-U-turn daw tayo dito eh. Yun oh. Ang sarap ng feeling mga kaibigan. Yung first time mong dadaan sa ganitong daan, di ba? Tsaka first time ko talagang pumunta dito sa lugar na to mga kaibigan. Never pa akong pumunta dito. Ang tagal ko nang nabubuhay sa mundo, ngayon ko lang nasilayan to. Salamat, Swagger. Magkasama na nating nabot ang lugar na to. Oy! Hey! Hey! <laughs> Woo! Napakalupit! Saan yun? Saan yun? Saan pwedeng magpicture-picture dito mga kaibigan? Ang ganda! <laughs> Mangilan-ngilan din yung mga island dito oh. Ayos. Ang ganda oh. Tingnan natin yung ano nila dito. View deck nila. Uy, pababa tayo oh. Pa-curve, pa-curve. Ooh. Akala ko bundok arayat yung nakikita ko dito. Kaano niya? Ka-shape niya mga kaibigan. Ah, so ito yun, ito yung view deck. Yun oh. Dito pala yun mga kaibigan. Tara, baba tayo dito. Grabe oh. Nasa gilid tayo ng ano, kabundukan mga kaibigan. Tapos yun oh, dalampasigan na doon. Ang daming mga bangka. Ang kababayan natin na ano oh, fishermen's. Dito sila nagpaparada, yung port nila. Ganda ng bundok oh, mga kaibigan. Ayun yung malayo doon oh. Akala ko arayat, kahugis niya. Hindi man pala. Ayos dito. Ganda ng ginawang ano. Tingnan natin mga kaibigan. Baba tayo dito. Ayun oh. So ito yung view deck nila dito mga kaibigan. Ayan. Maluwang siya. May parking talaga siya oh. Gandun. Ayan. Ayan si Swagger oh. Meron din siya dun sa ibaba. Dali, dito tayo.
Ayan oh. Nakikita niyo siya mga kaibigan. Ganda. Ayos yung ginawa nila. Talagang tumbok na tumbok yung view dito. Ang ganda.